Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay okay lang. Ngayong araw mga kwatsero ay lilibot tayo dito sa aming farm. Dahil maganda ang araw ngayon, tumigil na ang ulan at makaka-harvest na rin ng mga mais. Noong mga nakaraang araw kasi mga kwatsero ay panay ang ulan. At marami kaming mga kapitbahay ang nasiraan ng mga inani nilang mais. Pero mga kwatsero, hindi lang ang mga farmers ang nalugi dito, pati mga buying station ay nalugi din. At ang sabi-sabi ay nasa 4 million pesos ang ikinalugi nito. Kaya sa farming mga kwatsero, sugal talaga siya. Dahil pag ang kalikasan na ang kumilos, wala na tayong laban dyan. Gaya na lang sa nangyari dito sa palayan ko. Sa sobrang lakas ng hangin ay natumba na itong puno ng niyog. Siyempre nasira ang mga bagong punla kong palay. Pero wala tayong magagawa dito kundi taniman ulit. Dahil sabi ko nga, wala tayong kalaban-laban pag kalikasan na ang kalaban. Dito pala sa 2 ektaryang palayan mga kwatsero ay nasa 60,000 na ang ginastos ko. Sa laki ng ginastos ko mga kwatsero ay wala pa rin kasiguraduhan ito kung mananalo ako sa huli. Dahil mag-aantay pa ako ng 3 buwan bago ang anihan. At sa 3 buwan na iyon mga kwatsero, hindi pa pwedeng walang bagyong dadaan. Kung kanina maganda ang panahon, pero ngayon nagsusungit na naman. Kaya inaayos namin ang aming mga pilapil para matrap ang mga tubig. Dahil yung bukirin namin dito mga kwatsero ay sahod ulan lamang. Ibig sabihin, wala kaming maayos na patubig. Kaya sa loob ng isang taon, isang beses lang kami pwedeng magtanim ng palay. At kinahapunan, meron palang naglako ng isda. Ang isda na ito mga kwatsero ay maraming tinik, kaya walang may gustong bumili nito. Pero ako mga kwatsero, wala akong pinipiling isda at gustong gusto ko ito dahil ito ay manamis-namis dahil mga bagong huli sila. At ang presyo per kilo nito mga kwatsero, 100 pesos lamang. Para sa akin, mura na. Ano pala ang pangalan nitong isda na to mga kwatsero? Paki-comment naman dyan sa comment section mga kwatsero. Ang sabi pala ni tatay, siya ay pauwi na sa bundok at gusto niyang magtinda ng isda habang pauwi para makabili na rin siya ng bigas. Sa mga ganitong sitwasyon mga kwatsero, ay nako, ang bilis lumambot ng aking puso. Dahil nag-umpisa din kami sa baba. Naalala ko dati, bago ako papasok sa school, ay nagtitinda ako ng isda. Kasama ko ang kuya ko, dalawa kaming naglalako ng isda sa kahabaan ng highway. Pagdating sa school, marami na akong kaliskis sa balat. Kaya pakiramdam ko noon, unwanted ako. Kasi ayaw sa akin ng teacher ko dahil mabaho daw ako. <laughs> Yawa. Naalala ko noon, paglalapit ako, papaluin niya ako. Oo, ganun siya kaselan. Hello nga pala sa'yo, Mrs. Francisco. Sana buhay ka pa. <laughs> Grade 1 lang ako noon pero hindi ko siya makalimutan kasi grabe yung trauma na naranasan ko sa kanya. Noong mga panahon na yun mga kwatsero, nag-self-isolate na ako at sinisi ko ang kahirapan namin Bakit ako unwanted? Tapos naalala ko pa noon nung flag raising namin, paglagay ko ng kamay sa kanang dibdib ko, nakita ko yung mga kaliskis sa braso ko. Grabe yung hiya ko noon. Kaya gustong gusto ko talagang bilhin yung libro ng How to Heal Your Inner Child. Kaso sa Amerika lang kasi yung publication noon, wala dito sa Pilipinas. Kaya hanggang pangarap na lang muna. At mabalik tayo dito sa isda mga kwatsero, nilabas ko na nga pala yung timbangan namin. At bumili ako ng 4 na kilo. Siyempre ang kasunod nito mga kwatsero ay bayaran na, kaya napakamot ulo ako. 4 na kilo, 400 pesos. Ang hirap naman mabuhay sa mundo. <laughs> Reklamador. Siyempre dahil may mami ako, binigay ko sa kanya yung isda. Sabi ko, "Mami, ikaw na muna magluto nito at ako'y gagala muna sa ating mga kalupaan." <laughs> Yabang, kala mo malaki. <laughs> Natatanaw nyo ba yan mga kwatsero? O lahat yan sa mga kapitbahay ko. Ito nga pala yung baboy ng kapitbahay din namin. Pang Miss Universe. Uy, joke lang.